Oy, Bordagol. Oh, kumakakakakak na siya eh. Yun mga part, update tayo sa ating manok mga part. Ayan na siya oh. Mga isang buwan ko na siyang inaalagaan ngayon mga part. Simula nung nabili ko. So malaki nang pinagbago mga part oh. Ang lalaki na nila kumpara nung unang video natin mga part. Katapos ko lang sila mapakain. Yan na sila. Lalaki na. Ang laki niyan yung lalaki, lumaki na siya. Baka siguro mga sobra na dalawang kilo yan. Oh, yung native natin oh. Oh, yung ano pala mga part. Yung native na yan mga part, itong itim. Yan. Nangitlog pala siya. Pero ano, wala pang ano yan. Wala pang similyang laman yan. Ito yung itlog niya oh. Yan oh. Maliit lang yung itlog niya. So ano na yan mga part. Nakatatlong itlog na pala siya. Yung native. Ah, sa feeds lang siguro natin na pinapakain kaya nag-itlog siya. Wala yung ano, walang laman. Kasi hindi pa naman nag kumakasta ito si ano, si Bordagol. Ayaw pa kumasta ni Bordagol eh. Bata pa, bata pa isip ni ano, ni Bordagol mga part. Ayaw pang kumasta sa mga hen natin. Siguro malapit na rin yan kasi gumiri-giri na siya eh. Yung itlog pala niyan ay tatlo na, yung itim, yung native na manok natin. Ito, ano siya, maamo siya. Tatlo na yung itlog niya, ang liliit ng itlog. Pero walang ano yan, walang sisiw yun. Kunin ko lang sa loob mga part yung ano, yung dalawa. Yung dalawang itlog. Ilagay ko sa rep. Oy, Bordagol. Mag-ano ka na, mangasta ka na para mangitlog na yung ano mo, mga kasama mo. Kunin ko mga part yung dalawang itlog na maliit doon na. Kunin natin yung isang itlog. Oh, ayan oh. <laughs> Ang liit. Oh. Itlog ng native. Walang laman to mga part, walang laman. Ayan oh, tatlo na yan. Itlog ng native. Oh, ang liit. Oh, kumpara natin sa ano mga part, sa sa itlog nung ano, yung white leghorn.
Ito yung itlog ng white leghorn, no. Kumpara dito sa ano, ang liit, oh. Oh. Sayang nga lang mga part, wala pang ano to. Itong maliliit, wala pang laman to. Kasi walang walang similya to. Kasi itlog lang ng ito, ng ano, yung sa feed siguro natin, sa patuka natin, kaya nang itlog siya. <clears throat> Hindi pa kasi kumakasta ito si ano eh, si Burluloy, ay si ano, Burdagol eh. Hindi pa kumakasta. Yan oh. Ang liit ng itlog ni ano, ni native. Rin siya oh. Sa itlog ng native at saka yung ano, yung white leghorn. Linggo na lang, mga isang linggo siguro. Angasta na yan. So gagawa na tayo dyan mga part ng ano, ng pugaran. Saka yung mga babaeng Rhode Island, umaano na siya eh. Kumakakakakak na siya eh. O, hinahabol lang niya yung itim eh. Hindi niya kinakastahan eh. Yun, ang laki na ng pinagbagong, lalaki na nila oh. Hmm. O, tingnan mo. Pakastahan din kay Burdagol. Burdagol oh. Oh, ayaw. Burdagol. Burdagol oh. Oh, maganda ito mga part, oh, umupo, umuupo na siya oh. Magpapakasta na talaga to kaso ayaw. Ayaw ni Burdagol pa eh. Hmm, ito mga part oh. Ang laki na nito ni Burdagol. Siguro mga dalawang kilo na mahigit oh. Hmm. Eh, tatakpan din natin yan dyan kasi pag umuulan ano siya, ma mababasa yung ano, tagiliran, kaya takpan din natin yan mga part ng ano, mga ano dyan, mga plastic-plastic lang ba. Sunod araw magawa na ako mga part ng ano, ng paitlogan nila, yung pugaran nila mga part. Kasi malapit na rin yan mga ngasta yun si ano eh, si Burdagol, no? Ayaw pa magkastay. Malapit na rin yan mga part. Alright.